Noon po, pagka bumaha po ng dalawang linggo, matutuyo na, hindi na lalaki. Eh ngayon po hindi, kahit na ilang buwan na, hindi pa natutuyo. Kasi po sa araw-araw, para pong hindi bumababa ang tubig, eh, parang iyon ng iyon, iyon ng iyon. Tapos pag umulan po, lalaki na naman. Hindi na nila inintindi ang mga tao kung anong mangyayari sa mga tao. Kung maghihirap o maliligayahan sa ginawa nila, kinikbak nila eh, taong bayan naman ang kawawa. Mahirap po, ma mahirap po. Umiyak ka man, wala nang mangyayari sa iyak mo. Kaya sana po, mawala na po sana ito kahit saglit lang. Sana po maawa na sila.
Na kumukunti na sa napakalaking korupsyon na kinasasakutan ko.
Sana po alisin na nila yung kurap, ibigay na nila sa mga Pilipinong kawawa. Huwag na nilang nakawin. Hindi lang ako ang nahihirapan, halos po sa mga, sa, mga tao sa amin.
Sa iba't ibang relihiyon, iba't ibang samahan.
Lagi na lang po kami nagtitiis sa baha, wala pong katapusan, sawa na rin po kami. Tsaka lagi po kami nagkakasakit, nag- nagkakadengue din po yung mga bata, yung mga anak po namin. Hindi po namin alam bakit ganun po yung ginawa nila sa, sa pera po na dapat ah, nagkaroon ng solusyon sa flood control po.
Nakakagalit po ang naging damdamin po ng lahat po ng mga tao sa aming bayan, hindi lang sa aming bayan, kundi sa buong Pilipinas. Dahil halos mag-aanim na buwan na po kami na hanggang ngayon lubog pa rin po sa mataas na tubig ng baha po. Sumama po ako sa rallying ito dahil gusto ko pong sabihin sa lahat ng mga namiminuno sa ating bansa na may kinalaman po sa korupsyon sa Pilipinas. Sana man, naman po makonsensya kayo sa maraming kahirapan na nagaganap sa ating bansa, lalong-lalo na po sa mga mahihirap na mamamayang Pilipino. Sa napakatagal na po ng mga paglilitis sa ating bansa, hanggang ngayon wala pa nananagot. Ang nais po naming panawagan sa ating gobyerno, sila po ay managot at makulong dahil pera po ng taong bayan ang kanila pong nilulustay.
Sana nga po maparusahan. Nalustay na nila yung pera, binili na nila ng pampasarap nila sa buhay. Hindi na nila inintindi ang mga tao kung anong mangyayari sa mga tao.